Ano mga koys, punta tayo ng parte ng Samar. At i-update ko din kayo magkano ba ang konsumo ng gasolina. Pina-full tank natin yung motor natin para malaman natin kung magkano ang consume, no, ng gasolina. Ayun si ate, oh, cool. Dito, hintayin mo yung mga sasakyan na papuntang Tacloban, saka naman puproceed yung mga sasakyan na papunta ng Samar. Din tayo, nakisilong lang tayo dito dahil sobrang init. Iniwan muna natin ng saglit yung motor natin dyan. At sila naka-ready na, no, mga koys. At saka naman i-release itong, bubuksan itong gate papunta ng Samar. Ito naman yung mga sasakyan na babiyahe ng Calbayog, papunta ng Guiuan. Ito. Dito po sila nakaantabay papuntang Maynila. Dito po sila naka-stop over, no, mga koys. Dito ano to? Stop muna. Bakit? May kasalubong. So ngayong taon na to, first time nating umapak dito sa part ng Samar. Dahil yung gamit nating motor sa una ay Beat. Dahil kilala ang Samar sa sira-sirang daan, ayaw kong masugal si Bitoy. Kaya dito sa panahon ngayon na si CRF na yung gamit natin, eto na, harabas na to mga koys. Dito mga koys, eto na, napapansin na natin yung mga lubak-lubak na daan. Siguro dito na nag-uumpisa yung mga lubak. Kakaroon ka ng appendix dito mga koys ah. Ang hirap ng daan dito. Oh shit. Paton. Katindi. Appendix ang aabutin mo mga koys. Kaya hindi tayo kumain ng agahan. Buti na lang oh. Diyos mio marimar. So ngayon, experience na natin, personal na natin naranasan na dumaan sa mga ganitong lubak-lubak ah. Tiga na tayo, District 1. So saan kaya to dito yung sinasabi nilang malaking statue? Tanong tayo.
Tay, pwede magtanong, saan ba po yung malaking statue dito? Yung malaking statue ah. So, thank you po. Maraming salamat. So, nandito na yung malaking statue mga koys. Makikita na natin, ayan o. Ang laki. Magandang tanghali po. Kung paano pa makapasok doon? Ano pong kailangan? Walang logbook? Wala din. Ah, salamat po. Basta papasok lang doon, pwede na.
Ano lang dito, bawal yung naka-short, tapos naka
Sando. Ah. Ito, magkano po yung ganito? Ito.
Saan po ba?
Ito. Oo.
280 po.
280. So mula dun sa ating binahe, nasa 91 kilometers. Eh, ito na. Isa sa pinakamalaking statue dito sa Eastern Visayas. Ang laki nga dito. So inikot natin pag ganito, may mga ginagawa pa dito. Ayun, nasa pinakang tuktok na tayo. Siguro dito pwede tayo mag-stop over muna dito. Standby tayo dito mga kuys. May mga motor naman dito. So kunan natin yan ng drone shot para okay no, kasi paulan. Inom lang ako ng tubig. Then kunan natin yan ng drone shot. Dito ang laki. Ayan o.
Alam nyo ba na ang statue na ito ay ang pumapang-apat na pinakamalaking statue na makikita natin dito sa Pilipinas? Dahil sa laki nito at taas na 120 feet ay nahigitan pa niya ang gawang statue ng Brazil. Dahil sa pagkukusa ng Franciscan Sister of the Divine Mercy noong taon year 2017 na itayo itong malalaking statue ni Papa Jesus at Mama Mary na ating matatagpuan sa Barangay Tinambakan, bayan ng Calbiga, Samar.
At ang mga statue na ito sa ngayon ay naging tourist attraction na sa bayan ng Calbiga. At ang mga statue na ito ay pwede mong makita ng malapitan kahit anong oras at walang bayad. Basta wag lang kayong pumunta dito na nakashort at nakadamit ng sando. Dahil ang lugar na ito ay isang sagrado at respeto na din. Dahil bawat isa sa atin may sarili tayong paniniwala at pananampalataya na dapat nating igalang. Alam ko iba-iba man ang ating pagsamba, pero iisa pa rin ang ating Diyos na kinatatakutan at ang nagbibigay daan ng ating kapayapaan, pagmamahalan at pag-uunawaan para sa kapayapaan ng ating sanlibutan.
So ngayon malalaman natin kung magkano yung nagas natin dito dahil magpupultang tayo dahil naggas tayo dito kanina mga koys. Magkakaalaman na. Full tank.
Unleaded, sir, ano?
Oo, unleaded.
Hindi na mako-open. Okay na.
Okay. 230. Pira ka liters? 4.
4.52. Ang kanina, pira to, sir?
Kuha na to kanina. 140 plus. Kaya may daman na to sulod.
Thank you, sir. Ah, kuan lagi.
229.62. So yun, bali 230 yung consume ng CRF natin. Ang takbo ay 173 kilometers. So ganun po yung naging consume natin mula sa jump off point natin papunta ng Calbiga Samar sa malaking statue. So sa mga naka-CRF dyan, ang 230 mo, okay na ba yan para sa 173 kilometers?